Manang Maye, nasaan si Shireen? Tanong ng ina ni Shireen sa kanilang yaya. Ma'am, umalis po ata. Akala ko po ay nakapagpaalam po sa inyo. Kasi sabi niya sa akin ay aalis daw po siya. Tapos ma'am, alam niyo na po ba? Ang alin Maye, na may nobyo na po si Shireen. Ano? Nobyo? At kailan pa to nangyari, Maye? Hindi ko po alam, ma'am. Basta't kaninang umaga po ay narinig ko po si Ma'am Shireen na may kausap na lalaki. At tumatawa-tawa pa nga po siya eh. Tila ba ang sese niya. Tapos ma'am, nang magpaalam na po siya sa kanyang kausap, ay nag-I love you pa po ito. Kaya sure na sure po ako na may nobyo na po si Ma'am Shireen. Baka ayaw niya lang pong sabihin sa inyo dahil baka magalit po kayo. Ani naman ni Manang Maye. Humanda talaga sa akin yung batang yon. Anong nakain niya at pumasok siya sa relasyon ha? Inis na saad ng kanyang ina. Ma'am, huwag niyo po sanang sabihin na ako po ang nagsumbong sa inyo ha. At baka magalit po sa akin si Ma'am Shireen eh. At baka awayin po ako noon. Alam niyo naman po na maldita ang anak niyo at baka ano pang gawin sa akin. Natatakot na pahayag ni Manang Maye. Huwag kang mag-alala, Manang Maye. Ako ang bahala sa'yo. Napakatigas talaga ng ulo ng batang yon. Hindi pa ba siya nadadala sa mga nangyayari sa mga kabataan ngayon? Gusto ko lang naman siyang mapagtapos ng pag-aaral eh. Pero napakatigas ng ulo niya. Yan na talaga ang iniisip ko eh. At sana hindi ko na siya pinayagan pang makipagkaibigan. Inis na saad ng ina. Sa bagay, pero ma'am, kawawa rin naman po si Ma'am Shireen kung wala siyang kaibigan. Meron nga siyang kaibigan, Manang Maye. Pero tingnan mo nga kung ano ang dala. Tinuruang makipagjowa. Sige na, Manang Maye, ipaghanda mo na lamang kami ng hapunan at hahanapin ko pa ang batang iyon. At baka kung ano pa ang mangyari. Paalam ng ina ni Shireen sa kanilang katulong. Saka umalis na kaagad. Napailing-iling na lamang ang kanilang katulong dahil sa sagot ng ina nito. May punto naman si Madam dahil napakabata niya pa para sa isang relasyon at hindi pa nito talaga alam kung ano ang tama at kung ano ang mali. Ani na lamang ni Manang Maye. Sa kabilang dako naman ay nasa paaralan si Shireen kasama ang kanyang mga kaibigan. Uy, uy, Shireen, jowa mo na pala si Joshua? Hindi mo man lang sinabi sa amin ah. Panimula ng kanyang kaibigang si Lot. Ano ka ba, Lot? Huwag kang maingay dyan at baka may makarinig pa sa'yo at umabot pa ito kay Mami. Sita ni Shireen.
Aba, totoo pala na jowa mo na yon? Tanong ulit ni Lot na gulat na gulat pa. Napaka-loading mo talaga, Lot. Sinabi na nga ni Shireen, hindi ba? Kaya't huwag ka nang maingay. Akala ko ba nakita mo kanina nung inihatid si Shireen ni Joshua? Hindi mo pala nakita? Tanong ni Lacey. Hindi eh. At saka huwag mo na nga akong itulad sa'yo, Lacey, na napaka-chismosa. At isa pa, gusto ko na mula sa mga bibig ni Shireen ko marinig. Dahil kasi baka fake news lang yun eh. Alam mo naman na may mga gumagawa rin ng ganyan. Pero magkaibigan lang pala. Kaya't mabuti nang tanungin ko si Shireen para naman malaman ko ang katotohanan. Sambit ni Lot. Psst, huwag na kayong mag-away dyan at hinaan nyo lang ang boses nyo at baka may makarinig sa atin at isumbong pa ako kay mami at daddy ko. Sita ni Shireen. Ha? Teka nga, Shireen, bakit palagi mo na lamang sinasabi sa amin na baka marinig tayo ng mami at daddy mo? Ano bang meron? Pinagbabawalan ka pa rin ba nila hanggang ngayon? Eh magka-college na nga tayo oh. Tapos ang dami pang pagbabawal. Sambit ni Lacey. Lacey, alam mo naman siguro kung gaano ka-strict sina mami at daddy. Kaya please, huwag kayong maingay dahil baka kapag nalaman ni mami na may boyfriend na ako, eh talaga namang patay talaga ako sa kanila. Kaya't pakiusap lang. Ngayon alam nyo na, sana'y huwag na muna kayong maingay, okay? Suwestyon ni Shireen. Hindi ka dapat nag-aalala sa amin, Shireen, dahil sa hindi naman matabil ang aming mga dila. Sa katunayan nga niyan, ay ikaw ang mag-ingat dahil sabi ni Lacey kanina na hinalikan ni Joshua ang noo mo. Tama ako, hindi ba? So kapag nakita yun ng ibang tao, ay aakalain talaga nilang jowa mo ito at magsusumbong yun sa mami mo malamang. So dapat, ikaw ang mag-iingat sa mga ginagawa mo dahil baka sa sarili mong kagagawan ka rin mapahamak eh. Suwestyon ni Lot. Tama si Lot. Kaya't kung ako sa'yo, Shireen, sabihin mo kay Joshua na maging pribado ang relasyon nyo dahil kami maaasahan mong hindi kami magsusumbong sa mami mo. Pero ang tanong, paano yung ibang tao? Kagaya na lamang ng mga kaibigan ni Joshua. Magsusumbong kaya yun o hindi? Alam mo ba yon? Tanong ni Lacey. Hindi eh. Yun naman pala hindi mo alam eh. So papaano na yan kapag nalaman niya ng mami mo? Kilala namin ng mami at daddy mo, Shireen. Kaya't patay ka talaga. Sambit ni Lot. Alam ko, Lot at Lacey. Kaya't ipaglalaban ko ang relasyon naming dalawa. Shireen, bata ka pa talaga. Kaya't kailangan mong makinig sa mga magulang mo. May nobyo kami, Shireen, pero may limitasyon lang ang lahat. Alam naming matalino ka. Kaya't ang tanging maipapayo lamang namin sa'yo ay mag-ingat ka ha, at dapat maging matalino ka. Huwag mong ibubuhos ang lahat ng pagmamahal mo kay Joshua dahil sa marami kaming naririnig na kwento patungkol sa kanya. Payo ni Lot.
Tama si Lot, Shireen. Hindi naman sa ayaw namin kay Joshua. Pero nag-aalala lang kami para sa'yo. Maging para sa gagawin ng mga magulang mo sa'yo. Kahit anong tago mo sa relasyon niyo ni Joshua, lagi mong tatandaan na walang usok na hindi makikimkim. Kaya't dapat ay alam mo ang dapat mong gawin. Bilang kaibigan mo, ay gusto rin naming maging maayos ang buhay mo. Paalala ni Lacey. Guys, kalma. Kilala niyo ako, right? Kaya't huwag kayong mag-alala dahil alam ko ang ginagawa ko. Basta't ang mahalaga muna sa ngayon ay hindi ito malalaman nina Mami sapagkat masaya ako sa piling ni Joshua. Masayang sambit ni Shireen. Halata naman sa ngiti mo eh. Pero anyways, mag-ingat ka palagi ha. Sambit ng kanyang mga kaibigan. Kaya't nang dahil doon, ay naging maingat talaga si Shireen sa kanyang mga gagawin sapagkat natatakot siya na malaman ito ng kanyang ina. Dahil sa alam niya na kapag nalaman ito, ay pilit silang paghihiwalayin nito. Hanggang sa isang araw, hindi niya alam na ito pala ang magpapahamak sa kanya. Shireen? Tawag ng ina niya sa kanya. Po? Kinakabahang tanong naman ni Shireen sa kanyang ina. Ano tong mga isyong naririnig ko patungkol sa iyo, ha? Ha? Anong issue po yan, Mami? So far, wala naman po akong naririnig ng mga issue sa school. Sagot ni Shireen. Talaga ba, Shireen? E paano kung sabihin ko sa'yo na nakarinig ako mula sa school mo na may boyfriend ka na daw at ang pangalan ay Joshua? Totoo o hindi? Malamig na tanong ng kanyang ina. Kaya't hindi naman nakasagot itong si Shireen. Hanggang sa maya-maya ay nagsalita na nga siya nang makahanap na siya ng rason. Ano pong pinagsasabi niyo, Mami? Wala po akong boyfriend at saka fake news po yan. Alam niyo naman po siguro na maraming naiinggit sa akin, hindi ba? At kung ano-ano na lamang ang kanilang mga chinichismis para magmukha akong masama. Pagdadahilan ni Shireen. Talaga ba, Shireen? Dahil alam mo naman siguro kung ano ang palagi naming sinasabi sa'yo, okay? Gusto namin na maging maayos ang kinabukasan mo. Kahit sabihin mo sa akin ngayon na marami kaming pinagbabawal sa'yo, ay alam mo naman kung bakit, hindi ba? Opo, Mami. At saka wala po talaga akong boyfriend. Kahit itanong niyo pa po kina Lot at Lacey. Siguraduhin mo lang, Shireen, ha? Dahil alam mo naman ayaw na ayaw ko sa lahat ay yung pinagsisinungalingan ako. Tandaan mo yan. Dahil sa oras na malaman ko ay hindi ko talaga alam kung anong magagawa ko sa'yo. Ipagdasal mo na lamang rin na hindi ito umabot sa daddy mo. Payo ng kanyang ina, kaya't nanatiling hindi makasagot si Shireen. Sige, umalis ka na at mag-aral ka ng mabuti ha. Tandaan mo anak, mahal ka namin. At sana ay huwag mong isipin na para sa amin ang ginagawa namin ito. Para rin naman ito sa'yo balang araw eh. Paalala ng kanyang ina. Bye ma'am, paalam na rin ni Shireen. Agad naman na siyang umalis at agad na pumunta sa paaralan. Kinakabahan siya kaya't kahit nagsasabi ang kanyang isipan na hiwalayan niya na si Joshua, ay hindi niya ito magawa dahil ang kanyang puso naman ang nagsasabi na mahal niya nga ito.
Nagulat siya nang sorpresahin siya ng kanyang nobyo pagpasok niya sa kanilang paaralan. Happy Mansari, babe! Bati nito at hinalikan siya sa noo. Ang kaninang takot niya ay napalitan ng ngiti at agad na niyakap din ng kanyang nobyo. Happy Mansari din sa'yo, babe. Sabi ko naman sa'yo eh, na huwag mo na akong isurprise pa dahil baka marami pang makakita sa akin at malaman ng mga magulang ko. Siya'y naman, napakaaga pa naman at huwag kang mag-alala. Ngayon lang to, okay? Sambit ni Joshua at nagkayakapan pa ang dalawa. Ngayon lang talaga mangyayari ito dahil wala nang susunod pa. Sambit ng isang tinig na siyang naging dahilan upang mapalingon si Shireen at halos mahimatay siya nang makita niya ang kanyang ama at pati na rin ang kanyang ina na nasa likuran niya. Daddy? Gulat na gulat na sambit ni Shireen. Agad namang lumapit sa kanila ang kanyang ama at agad na hinila si Shireen. Napakasinungaling mong bata ka! Sa bahay tayo mag-usap! Galit na saad ng kanyang ama at agad na pinapasok si Shireen sa loob ng sasakyan. Walang nagawa ang kanyang nobyo dahil sa natakot rin ito sa kanyang mga magulang. Shireen, akala ko ba fake news lang ang lahat ng iyon? Tanong ng kanyang ina. Ano pa ba ang aasahan mo sa batang yan, honey? Napakasinungaling yan. At saka Shireen, alam mo naman siguro na mali ang ginagawa mo, hindi ba? Pero ipinagpapatuloy mo pa rin. Alam mo naman siguro kung ano ang tama at mali, hindi ba? Pero hindi mo ginagawa. Bata ka pa talaga. Dahil sa kahit anong gawin mong pagtatago, ay malalaman rin namin yan. Kaya't humanda ka talaga sa akin. Galit na saad ng kanyang ama at mabilis na pinatakbo ang kanilang kotse patungo sa kanilang bahay. Agad naman silang nakarating na sa kanilang bahay. Hindi ka man lang ba magsasalita, Shireen? Galit na saad ng kanyang ama. Sa bagay, wala ka namang ibang ginawa eh. Kung hindi ang puro kamalian lamang. Kahit anong saysay ng pagsasalita mo, eh puro naman kasinungalingan ang lahat ng pinagsasabi mo. Dagdag pa ng kanyang ama. Tama ang ama mo, Shireen. Tinanong pa kita kanina kung fake news ba. Pero anong sabi mo? Anak, malaki ka na pero puro kamalian lamang ang ginagawa mo. Paano ka namin mapagkakatiwalaan? Eh ang lalaking ang pinili mo ay hindi mapagkakatiwalaan, anak. Sambit naman ng kanyang ina. Hiwalayin mo ang lalaking yon. Dahil yan ang dahilan kung bakit nagiging sinungaling ka na ngayon na puro na lamang kamalian ang ginagawa mo. Dagdag pa ng ama nito. Lagi na lang akong mali. Wala nang tama sa ginawa ko. Matanda na ako, Dad. Kaya ko na ang sarili ko. Huwag niyo naman akong diktahan kung sino ang dapat kong mahalin. Dahil ako naman ang makikisama at hindi kayo. Bakit hindi niyo po matanggap sa sarili niyo na meron din po akong sariling buhay? Umiiyak na sambit ni Shireen sa kanyang amang si Peter.
Yan ba ang gusto mo? Hayaan ka namin ng mami mo? O sige, kung sa tingin mo ay kaya mo na ang sarili mo, ay umalis ka na sa pamamahay na ito. Pinagsasabihan ka lang namin na hindi maganda ang impluwensya sa'yo ng lalaking yan. Simula nang napasama ka riyan, ay lagi mo na lang kami sinusuway ng mami mo. Ginagawa lang naman namin ang alam naming makakabuti sa'yo. Para rin naman sa'yo ang lahat ng yon. Pero kung sa tingin mo ay walang halaga ang lahat ng ginagawa namin para sa'yo, ay bukas ang pintuan. Malaya kang makaalis sa pamamahay na ito. Tugon naman ng galit na galit na kanyang ama. Samantala, ay pilit namang umaawat ang inang si Janet sa pagtatalo ng mag-ama. Huwag ka na kasing sumagot sa daddy mo, Shireen. Gusto lang naman naming mapaayos ang buhay mo. Marami ka pa riyang makikilalang maayos na lalaki, anak. Intindihin mo kami ng daddy mo. Pilit na pagpapaliwanag ng kanyang ina. Si Joshua nga ang gusto ko, mami. Hindi niyo lang matanggap na matanda na ako at may sarili akong buhay. Kung bibigyan niyo lang kasi ako ng pagkakataon, ay malalaman niyong mabuting tao rin si Joshua. Ang problema kasi sa inyo ay masyado kayong mapanghusga. Umiiyak pang sambit ng dalaga. Paanong hindi mo huhusgahan ang lalaking yon? Ang laki ng pinagbago mo, Shireen. Akala mo ba hindi namin napapansin ng daddy mo ito? Naging matigas na ang ulo mo nang hindi namin nalalaman ang dahilan. Saka napag-alaman ko na hiwalay ang pamilya niyan. Maging ang mga kapatid niya ay hindi rin maayos ang kanilang pamilya. Kung pipili ka rin naman ng lalaki, ay yung nababagay naman na sa'yo. Kahit wag na wag mo kaming susumbatan na malaki ka na at kaya mo na ang sarili mo. Dagdag pa ng kanyang ama. <laughs> Dahil lang sa katayuan niya sa buhay, ay husgahan niyo siya. Mahal ko siya at pinapasaya niya ako. Dad, wag naman ho kayong maging madamot sa akin. Bakit ba kasi palagi niyo na lamang pinipigilan akong maging masaya, ha? Sagot pa ni Shireen. Hindi naman makapayag si Peter sa pagsuway ng kanyang anak, kaya't pinapili kaagad ang dalaga sa nais nitong gawin. O sige, ganito na lang, Shireen. Kung ipagpapatuloy mo ang pagmamalaki mo sa amin ng mami mo at ang pakikipagrelasyon sa lalaking yan, ay mainam pang umalis ka na lamang sa poder namin. Total sabi mo nga, hindi ba? Kaya mo na ang sarili mo? Mariing sambit ni Peter. Tumalikod na lamang si Shireen sa kanyang mga magulang. Ang sakit naman para sa mag-asawa na mas pinili ng kanilang anak ang lalaking pinakamamahal nito. Peter, tigilan mo naman ang anak mo. Baka lalo siyang mapariwara. Tumatangis na sambit ni Janet. Hayaan mo siya sa gusto niya, Janet. Hayaan mong sa mahirap na paraan niya matutunan ang nais nating sabihin sa kanya. Huwag mo siyang aamuin ha, di huwag mo siyang pipigilan. Sambit naman ng mister. Kahit na nagmamatigas si Peter, ay labis ang hapdi sa kalooban niya sa pagpapalaya sa kanyang anak.
Peter, ano ka ba? Inis sa saad ni Janet. Janet, hayaan mo yung anak mo. Napakatigas ng ulo. Baka siya pa ang dahilan at atakihin tayo sa puso nito eh. Kung gusto mong mapigilan ang anak natin, ay ikaw ang pumigil sa kanya at huwag mo akong uutusan. Sambit ni Peter at agad namang pumasok na sa kanilang silid. Habang ang ina nitong si Janet ay pinuntahan ang kanyang anak. Shireen, pipiliin mo ba talaga ang lalaking yon kaysa sa amin? Mag-isip ka nga ng tama, anak. Sa tingin mo ba sa piling ng lalaking yon ay mararanasan mo ang magandang buhay na ibinibigay namin sa iyo, ha? Malamig na sambit ng kanyang ina. Lagi na lang kasi akong mali sa paningin niyo, Mami. Siya lang ang nakakaunawa sa akin. Papatunayan ko sa inyo na sa kanya ko nararamdaman ang tunay na pagmamahal. Wika ng dalaga. Anak naman, makinig ka naman sa akin. At kung aalis ka sa bahay na ito, ay wala kang kahit isang damit na dadalhin dahil lahat ng mga gamit mo ay galing sa amin. Kahit mag-isip ka ng tama, anak. Seryosong sambit ng kanyang ina na siya namang naging dahilan upang mapatahimik na lamang at mapatigil ang dalaga. At sa araw din na iyon ay pinili ng dalaga ang kanyang mga magulang dahil napagtanto niya na mas importante ang kanyang mga magulang. Wala siya sa buhay na kinakalakihan niya kung wala ang kanyang mga magulang. Ilang buwan ang lumipas at naging maayos na naman ulit ang relasyon ng mag-ina at mag-ama. Isang araw, alas nuwebe na ng gabi, at nag-aalala ang mag-asawang Janet at Peter dahil wala pa rin ang kanilang dalagitang anak na si Shireen. Saan na naman ba nagsuot ang batang yon? Hindi ba nagsabi sa'yo? Tanong ni Peter sa kanyang asawa. Ang sabi niya lang sa akin ay gagawa raw sila ng asignatura ng mga kaklase niya. Ayaw ko nga sanang payagan pero napakakulit eh. Kailangan-kailangan daw nila yung matapos dahil babagsak daw sila kung hindi maipapasa. Kaso kanina ko pa tinatawagan yung mga sinasabi niyang kasama niya. Ang sabi lang sa akin ay kanina pa raw sila natapos. Kanina ko pa tinatawagan si Shireen pero hindi sinasagot ang aking cellphone. Nag-aalalang sambit ni Janet. Dahil hindi mapanatag ang kalooban, nais na sana ng mag-asawa na magsabi sa mga pulis para matulungan silang hanapin ang anak. Hindi kasi nila alam na baka may nangyari ng masama kay Shireen. Paalis na ang mag-asawa nang makasalubong nila ang anak. Shireen, halos atakihin na kami sa puso ng daddy mo. Saan ka ba galing bata ka ha? Sigaw ni Janet sa anak. Hindi ba nagsabi na po ako sa inyo na galing po ako sa mga kaklase ko? Pumayag pa nga po kayo, hindi ba? Sagot naman ng dalaga. Pero anong oras na oh? Saka tinawagan namin ang ilang kaklase mo. Ang sabi nila ay maaga raw kayong natapos. E saan ka naman nagpunta pagkatapos noon? Alalang-alala kami sa'yo, anak. Sa katunayan nga niyan ay papunta na kami sa himpilan ng pulisya para i-report na nawawala ka dahil hindi ka sumasagot sa mga tawag at text namin ng daddy mo. Bulyaw muli ng kanyang ina.
Ang O A niyo talaga, Mami at Daddy. Nagkasiyahan lang naman po kami ng mga kaibigan ko. At saka pumayag naman po kayo na umalis ako, hindi ba? Papayagan niyo ako. Tapos ay paghihigpitan niyo po ako ng oras. Malaki na po ako. Alam ko na po kung paano alagaan ang sarili ko. Pabalang na sagot ni Shireen sa kanyang mga magulang. At napagbuhatan niya ng kamay ang kanyang anak. Ito? Ito ba ang tinuturo sa iyo ng mga kaibigan mo? Alalang-alala kami ng mami mo rito. Hindi namin alam baka nadisgrasya ka na. Kaunting respeto naman sa amin. Sana man lamang, eh nagsabi ka. Simula ngayon, ay hindi ka na pwedeng umalis ng bahay. Ituwid mo muna ang ugali mo dahil namimihasa ka na. Sambit naman ni Peter. Dahil sa mga sinabing iyon ng mga magulang, ay labis na nagdamdam itong si Shireen. Nasasakal na ako sa paghihigpit nila sa akin. Makikita nila, patutunayan ko sa kanila na kaya ko na ang sarili ko. Sambit ng dalaga sa kanyang sarili. Nagplanong maglayas si Shireen para pasakitin ang damdamin ng kanyang mga magulang. Nang gabi ring iyon, ay lumayas siya bitbit ang ilang damit. Patuloy siyang tumatawag sa kanyang mga kaibigan upang makitulog muna rito, ngunit walang nagpaunlak sa kanya. Nagtungo sa isang convenience store si Shireen at saka bumili ng kanyang mga kain habang naghihintay ng kaibigan na maaaring magpatuloy sa kanya ng gabing iyon. Habang nakaupo sa labas ng convenience store, ay may lumapit sa kanyang isang babae. Miss, ayos ka lang ba? Saad ng ale. Hindi naman pinansin ni Shireen ang babae, ngunit patuloy pa rin siya nitong kinausap. Miss, sa tingin ko pa lang sa'yo ay naglayas ka sa bahay mo. Alam mo bang hindi tama ang layasan mo ang mga magulang mo? Hindi tama na ang isang babaeng tulad mo ay narito pa sa lansangan dis oras na ng gabi. Delikado para sa iyo yan. Dagdag pa ng ginang. Ginang, mawalang galang na po sa inyo ha. Kung ano man po ang problema ko, ay labas na po kayo roon. At saka, anong pakialam mo sa akin kung naglayas ako ng bahay namin? Hindi mo kilala ang mga magulang ko dahil sa sobrang paghihigpit nila sa akin. Buhay ko ito at ako ang magdidesisyon kung ano ang gusto kong gawin. Sagot naman ni Shireen. Miss, kung ano man ang nangyari sa pagitan mo at ng mga magulang mo, ay huwag mong idaan sa ganito. Hindi sagot ang paglalayas. Lahat ay nadaraan sa maayos na usapan. Mahal ka ng mga magulang mo, kaya ka nila pinangangalagaan. Kung ako sa'yo, ay uuwi na ako. Hindi ligtas para sa'yo ang magpagala-gala sa ganitong oras. Dagdag pa ng ginang. Dahil sa labis na pagkairita ni Shireen, ay nilayasan rin niya ang ale at naglakad muli.
Akala mo naman kung sinong magsalita. Hindi naman niya ako kilala at hindi ako natatakot kahit kanino. Malaki na ako at kaya ko na ang sarili ko at patutunayan ko ito sa lahat. Saad ng dalaga sa kanyang sarili. Habang naglalakad mag-isa, ay naramdaman ni Shireen na parang may sumusunod sa kanya. Paglingon niya, ay may dalawang lalaki nga na nakasunod sa kanya. Doon ay bahagya siyang nakaramdam ng takot. Upang masigurado niyang hindi siya masusundan ng mga lalaki, ay binilisan niya na lamang ang kanyang paglalakad. Ngunit nakasunod pa rin ang mga ito sa kanya. Takot na takot na si Shireen nang biglang dumating ang babaeng kumakausap sa kanya sa convenience store. Laika, kanina pa kita hinahanap. Sabi ko sa'yo huwag kang aalis, hindi ba? Tara na, bumalik na tayo doon dahil naroon ang papa at mama mo. Sa pagmamadali nga nila, ay ginamit na ng papa mo ang kotse niya sa trabaho bilang isang pulis. Tara na, at naghihintay na sila. Saad ng ale. Kahit hindi alam ni Shireen ang tunay na nangyayari, ay sinakyan niya na lamang ang sinabi ng ale. Pasensya na po tita ah. Sige po, at bumalik na po tayo doon kina mama at papa. Pinipilit ni Shireen na iwasang mangatog ang kanyang boses dahil sa kanyang sobrang takot. Dahil sa ginawa ng ale, ay umalis na ang dalawang lalaking sumusunod kay Shireen. Maraming salamat po sa ginawa niyo, ale ah. Kung hindi po dahil sa inyo, ay baka kung ano na po ang nangyari sa akin. Umiiyak na sambit ni Shireen. Nag-aalala lang kasi ako sa iyo, miss. Nakita ko kasing parang nagugulumihanan ka. Tapos napansin ko rin. Tapos napansin ko rin kanina pa na kanina pa tingin ng tingin ng dalawang lalaki yun sa'yo. Nasa convenience store pa lang tayo. Sa susunod ay huwag mo na itong gawin ha. Baka mamaya ay tuluyan ka ng mapahamak eh. Saad ng ginang. Opo, uuwi na po ako ngayon sa mama at papa ko. Pwede po bang pakitawagan sila para sa akin? Para po sunduin nila ako. Huwag niyo po muna akong iiwan dahil natatakot pa po ako. Saad muli ng dalaga. Ako nga pala si Mildred. Alam mo, ganyan din ako dati eh. Matigas ang ulo ko at ayaw kong pinagsasabihan ako. Ayaw kong kinokontrol ako ng mga magulang ko. At dahil doon, eh naglayas talaga ako. Kaso ay napariwara ang buhay ko. Kung ano-ano nangyari sa akin. Tapos bandang huli, hindi ko napatunayan ang nais kong patunayan. Sa huli, tama pala ang mga magulang ko. Inaalagaan lang pala nila ako. Sana noon ay nakinig na ako sa kanila. Pahayag pa ng ginang. Patuloy lang sa pag-iyak itong si Shireen. Nang dumating na ang mga magulang ng dalaga, niyakap niya ang mga ito ng mahigpit. Humingi siya ng kapatawaran sa lahat ng kanyang mga nagawa. Ikinuwento niya rin ang mga nangyari sa kanya ng gabing iyon at kung papaano siyang iniligtas ni Ginang Mildred. Labis-labis ang pasasalamat ng mag-asawa dahil sa kabutihang ginawa ng ginang para sa kanilang unika iha. Kung hindi kasi dahil sa pagmamalasakit ni Mildred, ay may kung ano na sanang masama ang nangyari kay Shireen.
Napagtanto ni Shireen ang isang mahalagang aral ng gabing iyon. Mula noon, ay hindi na siya sumusuway pa sa kanyang mga magulang. Palagi na siyang nakikinig sa mga pangaral at payo ng mga ito. Kung sa bagay, wala naman talagang hinihiling ang mga magulang, kung hindi ang ikakabuti para sa kanilang mga anak.